Magandang araw mga mag-aaral, ang ating pag-aaralan ngayong araw ay ang partisipasyon ng mga kababaihan sa panahon ng rebolusyon. Kakayahang pampagkatuto. Nasusuri ang mga naging partisipasyon ng mga kababaihan sa panahon ng rebolusyon. AP6PMK-Ie-8. Para sa ating layunin, sa pagtatapos ng ating aralin, ang mga mag-aaral ay inaasahang nasusuri ang mga kababaihang naging bahagi ng rebolusyon. Natatalakay ang mga ambag ng mga kababaihan sa panahon ng rebolusyon. Sa panahon ng himagsikan, naitanong mo din sa iyong isip ang naging buhay ng mga kabataan at mga kababaihan habang ang mga kalalakihan ay nagpapatuloy sa pakikipaglaban. Napakalaking palaisipan, hindi ba? Sa aralin na ito, ating tatalakayin ang ilan sa mga matatapang na babaeng sumama at nakiisa sa pagtatanggol ng ating bansa. Mga kababaihan sa panahon ng himagsikan. Melchora Aquino. Si Melchora Aquino de Ramos ay rebolusyonaryong Pilipino na kilala bilang Tandang Sora dahil sa kanyang edad. Siya ay kilala rin bilang Ina ng Katipunan, Ina ng Himagsikan, at Ina ng Balintawak para sa kanyang mga kontribusyon. Sa kanyang katutubong bayan, nagtayo si Tandang Sora ng isang tindahan, na naging kanlungan para sa mga may sakit at sugatan na mga rebolusyonario. Kinupkup, pinakain, binigyan ng medikal na atensyon at pinapayuhan ang mga rebolusyonario at ipinagdarasal. Ang mga lihim na pagpupulong ng Katipuneros, mga rebolusyonario, ay ginanap din sa kanyang bahay. Sa gayon ay nakuha niya ang mga bansag na babae ng rebolusyon, ina ng Balintawak, ina ng Rebolusyong Pilipino, at Tandang Sora. Siya at ang kanyang anak, si Juan Ramon, ay naroon sa sigaw ng Balintawak at mga saksi sa pagpunit ng mga sedula. Nang malaman ng mga Espanyol ang tungkol sa kanyang mga gawain at ang kanyang kaalaman sa kinaroroonan ng Katipuneros, siya ay siniyasat ngunit tumanggi siyang ibunyag ang anumang impormasyon.
Pagkatapos ay inaresto siya ng Guardia Civil at ipinatapon sa Guam, Marianas Islands, kung saan siya at isang babae na nagngangalang Segunda Puentes ay inilagay sa ilalim ng house arrest sa tirahan ng isang Don Justo Danca. Pagkaraang kontrolin ng Estados Unidos ang Pilipinas noong 1898, si Tandang Sora, tulad ng iba pang mga bihag, ay bumalik sa Pilipinas hanggang sa kanyang kamatayan noong 2 ng Marso taong 1919, sa edad na 107. Ang kanyang labi ay inilipat sa kanyang sariling likuran, na kilala ngayon bilang Himlayang Pilipino Memorial Park, Quezon City. Trinidad Tecson. Si Trinidad Perez Tecson ay babaeng bayani ng himagsikang Filipino at kilala bilang Ina ng Biyak na Bato. Isa siya sa iilang kababaihan na humawak ng armas at nakipaglaban kasama ng mga kalalakihan sa rebolusyon. Binansagan din siyang ina ng Red Cross sa Pilipinas para sa kanyang paglilingkod sa mga kasamang katipunero at nag-aral siya ng eskrima. Pagsiklab ng himagsikan, sinasabing kasama siya sa hukbo ni General Mariano Llanera sa pagpapalaya ng San Miguel. Nang magtayo ng isang bahay para sa mga may sakit at sugatan sa Biyak na Bato ay siya ang nang-asiwa na ito. Dahil dito kay tinawag siyang ina ng Biyak na Bato. Nang lusubin ng mga Espanyol ang Biyak na Bato ay matagumpay niya itong ipinagtanggol. Muntik na siyang mamatay sa isang madugong labanan sa San Miguel. Nasugatan siya sa kanang hita sa labanan sa Zaragoza, Nueva Ecija. Sa ikalawang yugto ng himagsikan, sumama siya sa pangkat ni General Gregorio del Pilar sa pagkuha sa bayan ng Bulacan at sa pangkat ni General Isidoro Torres. Pagkatapos ng digmaan, namatay ang kanyang ikalawang asawa at itinuon niya ang atensyon sa negosyo sa Nueva Ecija. Namatay siya noong ika-28 ng Enero taong 1928 sa Philippine General Hospital. Nakahimlay ang kanyang mga labi sa Cementerio del Norte. Gregoria de Jesus. Si Gregoria de Jesus ay isa sa mga pangunahing bayani ng Rebolusyong Pilipino noong 1896. Noong siya ay 18 taong gulang, isang biyudong nagngangalang Andres Bonifacio ang nagsimulang manligaw sa kanya. Lihim na nagmahalan sina Andres at Gregoria. Pinasimulan ni Gregoria de Jesus ang Katipunan Woman Chapter na pinamumunuan ni Josefa Rizal.
Tinawag siyang Lakambini, Princess, ng Katipunan at ipinagkatiwala sa kanya ang pag-iingat ng mga dokumento ng Katipunan, kalakip ang mga selyo, mga kagamitan at revolver. Tinahi din niya, kasama ni Benita Javier, ang unang watawat ng Katipunan na binubuo ng pulang tela na may tatlong puting paalang na letrang K. Noong Mayo taong 1897, bagamat pinalaya si Gregoria, pinatay naman si Andres Bonifacio at ang kanyang kapatid. Pagkalipas ng ilang taon, pinakasalan ni Gregoria sa Quiapo Church si Julio Nakpil, isang music hero, ala hero at mapagkakatiwalaang kaibigan ni Bonifacio. Nagkaroon sila ng 8 anak ni Nakpil. Namatay si Gregoria de Jesus noong ika-15 ng Marso taong 1943 sa kasagsagan ng pananakop ng mga Hapones sa Pilipinas. Gabriela Silang. Si Gabriela Silang, na may buong pangalang Maria Josefa Gabriela Carino Silang, ang asawa ng lider ng Ilocanong maghihimagsik na si Diego Silang. Ang layunin ng grupo ni Diego Silang ay matiyak ang isang malayang Ilocos. Si Gabriela ay naging isa sa kanyang pinakamalapit na tagapayo sa tuwing nakikipaglaban ang grupo at laging sama-sama sa kanila upang magbigay ng suporta at tulong sa labanan. Kasunod ng pagkamatay ni Diego Silang noong 1763, pinamunuan niya ang grupo sa loob ng 4 na buwan. Ang mga tropa ni Gabriela na binubuo ng 2,000 mandirigma ay sumalakay sa mga Espanyol sa Vigan noong ika-10 ng Setyembre taong 1763. Ngunit ang 6,000 tropang Espanyol kasama ng sundalong Tagalog at Kapampangan ay handa sa kanilang paglusob. Tinambangan sila at nawaksi ang kanyang puwersa. Marami ang namatay subalit nakatakas siya kasama ng 7 iba pa. Sa kalaunan ay nahuli rin sila noong ika-20 ng Setyembre taong 1763 at sabay-sabay na sinintensyahan ng kamatayan. Josefa Rizal, kapatid ni Dr. Jose Rizal, nagsilbing pinuno ng kababaihan sa Katipunan, at isa sa mga nagplano ng mga sayawan habang nagpupulong ang mga pinuno upang malinlang ang mga gwardya sibil.
Marcela Agoncillo. Si Marcela Mariño Agoncillo ang tinaguriang ina ng watawat ng Pilipinas. Sinasabing kung ano raw ang ganda ng watawat ng Pilipinas, iyon din ang gandang bibigani sa iyo kapag masilayan mo ang may katha. Tapat na may bahay ni Don Felipe Agoncillo. Sa araw ng Asunsyon, ika-30 ng Mayo taong 1946, pinanawa ng buhay si Marcela Agoncillo, sa gulang na 86. Para sa pagsasanay sa aralin na ito, sagutin at ibigay ang inilalarawan sa bawat bilang. Isa, siya ang tinaguriang ina ng watawat ng Pilipinas. Dalawa, siya ay isa sa mga nagplano ng mga sayawan habang nagpupulong ang mga pinuno upang malinlang ang mga gwardya sibil. Tatlo, siya ay naging isa sa pinakamalapit na tagapayo ni Diego Silang sa tuwing nakikipaglaban ang grupo at laging sama-sama sa kanila upang magbigay ng suporta at tulong sa labanan. 4. Siya ang asawa ng lider ng Ilocanong maghihimagsik. 5. Siya ang pinakasalan ni Gregoria sa Quiapo Church, isang music hero, ala hero at mapagkakatiwalaang kaibigan ni Bonifacio. 6. Ito ang pinasimula ni Gregoria de Jesus. 7. Siya ang tinawag na Lakambini, Princess, ng Katipunan at ipinagkatiwala sa kanya ang pag-iingat ng mga dokumento ng Katipunan. 8. Siya ay kilala bilang ina ng Biyak na Bato. 9. Siya ang binansagan bilang ina ng Red Cross sa Pilipinas. 10. Siya ay kilala bilang ina ng Katipunan, ina ng Himagsikan, at ina ng Balintawak. Atin nang balikan. Bago tayo magtapos ng ating aralin, magbigay ng pagpapaliwanag tungkol sa mga sumusunod na katanungan. Isa, nakatulong ba ang mga kababaihan noong panahon ng himagsikan? Dalawa, ano ang kanilang ginampanan bilang kasapi ng himagsikan? Tatlo, sa iyong palagay, maaari bang maging pantay ang karapatan ng mga babae at ng mga lalaki? I-comment na ang iyong sagot sa ating comment section sa ibaba. Maraming salamat sa iyong panunood at pakikinig. Nawa ay may natutunan kayo ngayong araw. Mag-like, comment and subscribe na para sa mas marami pang educational content.